So, isang magandang hapon mga kalagaslas. Tayo'y magpapakain muna ng ating mga alaga. Pagkat maulan dito sa amin ngayon, hindi tayo makakapanghuli sa ilog. Ito muna ang ating vlog, ating mga pagpakain ng hayop. So ayan, ang ating mga alagang rabbit. Malalaki na ulit sila oh. Ayan. Kumain na kayo. Yung aking asawa nagagayak na ng mga pagpakain namin tsaka pampainom. Ayo, maulan eh. So, ayan. Maulan kasi. Kaya tayo walang vlog tayo sa ilog. Ang kukulit ng aking mga rabbit. Mga nauuhaw. Ito yung aking breeder oh. Lalaki yan. Tapos, mayroon akong 45 days. So yan oh, pinalalaki ko yan. Maganda yan pag malaking malaki na. So ayan, pakita ko pa sa inyo iba kong alaga. So ayan mga kalagaslas, oh, may isa pa akong kalapate oh. Napakagandang kalapate niyan hanggang ngayon nandiyan pa. Hindi umaalis yan sa akin. So ayan, tsaka ang aking mga manok, mga inahin, magagandang klaseng inahin. Oh. Yan. Malakas silang kumain. Ito mga kalagaslas, yung aking malaking 45 days, nandito nga pala oh. Ganti na yan. Oh. 45 days yan, oh. Ang laking 45 days. Pinalalaki ko siya. Ang lakas ng kumain. Siguro mga 4.5 kilos na yan. Ang lakas siyang kumain. Sa itong aking mga sisiw inahin oh. Bigay nung kalapit nating mga manok. Ayan oh. Magagandang klase din yan. Inahinin.
Yan lang ang aliwan namin dito. Paglabas ng trabaho, pagising sa umaga, magpakain ng hayop. Malakas din kumain, oh. Bibigyan na ng tubig. Ayan, ating magpapakain eh. Ang aking asawa yan, masipag yan mag-alaga ng hayop kasi masipag din magkatay. Ah, lumapag na, uhaw na siya. Halika, halika, halika. Halika, ay. Uhaw na. Baka pupugan doon. Halika na, halika. Oh, damputin mo na. Kaligaw ang aming isang chicken. Ayun, nahuli na. Delikado kasi pagligaw, kinakain ng pusa eh. Balikan natin dito kung tapos na sila kumain dito. Yan, yung magandang tandang na yan, bigay din lang yan sa atin. Pinakakatay. Pangkatay yan. Pero quality. Yan. Pasilip ko rin sa inyo yung aking mga ibong alaga. Punta tayo sa bahay. Ito nga pala mga kalagaslas yung aking mga alagang parakeets. Yan. Yellow. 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 May pagkain ka pa ba? Magpalit tayo ng pakain. So yun yung ating mga African lovebirds. Bali, dalawang pares yung nandun. Mamaya papakainin din natin. Yung ating mga rabbit, oh. Kain-kain sila, oh. Yan, napakagandang tingnan niya sa umaga pag may mga alaga kang hayop. May mapapaglibangan ka agad pag gising. Ayan, kain-kain. So ayan, lagyan na natin yung kanilang pakain sa kanilang hawla. Ayan. Tubig na lang ang kulang. Tubig na lang.
Ito na ang tubig nyo. Yellow. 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 Yan, ang pangalan niyan ay si Yellow and White. Punta tayo sa ating African Lovebirds. Yun naman ating asikasuhin. Ayan ang ating African. Puntahan natin. Up siya. Blue. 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 Rainbow. Nasa loob yung ating ibang African. Oh. Yan. Maglalagay ng pakain. Ayan ating pakain sa baba. Oy, ang aking anak oh. Oy, anak ko, kaway-kaway naman dyan. Oh.
Hi, vlog!
Hi guys. Yan ang aking asawa, magtatakal ng pakain ng mga alaga niya. Oh, puno, puno, puno. Yan, okay. Tweet, tweet, tweet. Ayun, sa Rainbow. Ah, si Blue pala yun, hindi sa Rainbow. Ah, sa Rainbow nga, nakadapa lang siya doon. Ang hilig niya magtago. Ayan, oh. Ang hilig niya magtago. Ayun, makikita na siya sa camera. Ayun. Ayan po yan, oh. Nasa loob yung isa, ayaw lumabas. Oops. Taas. Oh, ito ng tubig niyo. Ayan. Oh, kain na, Blue. Nahihiya pa yo.
Blue, Blue, kain na! Blue, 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 Blue.
So, yan ang aking mga alaga, mga kalagaslas.
So tayo mag-set naman ng pagluluto ng ating pangulam. Tayo mag-ihaw ng isda.
Hello!
So nandito tayo sa ating kusina. Meron tayong dalawang pirasong isda. Ihaw natin. Oh. Ayan, masarap yung ihaw niyan. Pulang buntot na isda. So ayan, magbuhay muna tayo ng apoy sa labas. So ayan mga kalagaslas, dito tayo mag-iihaw ng isda. Bunot ang ating gagamitin. Paparikit lang ako ng ihawan natin. Ayan, dito ko ihawin yung ating isda sa bunot para mabango. Ayan, may apoy na yan. Masarap kasi ang isda pag ihawin mo sa bunot eh. Ayan. Ayan, okay na yan mga kalagaslas. Ito ang ating parilya. Pababagahin lang natin yan. Sisigang na natin ang ating isda. So ayan, nandito na ating isda at okay na yung ating apoy. Pwede na natin itong ilagay. Ay, sarap to. Galunggong na pulang buntot, inihaw. Ayan, oh. Ang lalaki niya na galunggong. Yan, dalawang piraso yan. Ihaw natin sa bunot para tayo may maulam. Paypayan lang natin ng kaunti yan. Yan, mas masarap kasi ang inihaw niya sa bunot eh. Yung isda na yan. Galunggong na pulang buntot. Mas masarap yung inihaw sa bunot kaysa sa uling. Kasi pag sa bunot mabango.
Hintayin lang natin siyang maluto. Ayan, oh. Mahinang apoy lang para sa pag-ihaw ng galunggong na pulang buntot. So, ayan mga kalagaslas, so ang ating ihaw. Dahan lang ang apoy para hindi siya masunog. Bunot lang ginagamit ko dyan, oh. Suabe na yan. Napakasarap po niyan mga kalagaslas, ng ganyang inihaw sa bunot. So ayan guys, napakausok lang talaga magluto sa bunot. Pero sinasigurado ko, napakasarap nito. Ganitong inihaw. So mga kalagaslas, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking munting channel. Sana patuloy nyo akong suportahan hanggang sa huli. Ito lang ating munang vlog kasi hindi tayo makapag-vlog sa ilog. Umulan na naman dito sa amin. Wow, sarap. So ayan mga kalagaslas, malapit na yan maluto. Nabaliktad ko na. Di yung tama lang ang pagkakaluto niyan. Ayan o. Hindi yan tostado. Parang steam lang ang pagkaihaw. Sariwa naman yung isda na yan.
So ayan, mga kalagaslas, okay na yan. Luto na. Thank you for watching, mga kalagaslas. Okay na yan. So ayan, mga kalagaslas, luto na. Okay, okay na. Oh, ha? May ulam na tayo. Thank you for watching. Sa lahat ng manonood, mga kalagaslas. Maraming salamat.